Halos 2 buwan na nawala si Rhenz Abando dahil sa injury, pero heto na nga at unti-unti nang nakabalik si Lakay at maganda ang naging takbo ng kanyang recovery. Una nang nasabi ni Rhenz Abando na ang gusto lang niya ay makabalik ito sa paglalaro ng basketball sa lalong madaling panahon at ang target date nga niya ay ang late February. Nagpakita si Lakay ng mga sample niya sa kanilang ensayo at kita naman na bumalik na naman ang sigla nito at naghahanda na para sa kanyang comeback game. Malaking tulong nga rin ang nagagawa ni Abando sa pagkuha ng mga rebound para sa kanyang team at yung blocking ability niya bilang isang guard na nasa 6'2 ay nakakabilib rin at maging ang mga Korean basketball fans at commentators ay napapabilib nga rin kapag napapanood nila itong si Rhenz Abando at nakakagawa ng mga solid na block shots.
손으로 빼줬습니다. 이동엽 block shot! Block shot이 나왔습니다. 아반도의 block shot!
지금 이야기를 하는데
아반도 득점!
와!
그리고 반칙! And one까지 얻어낸 렌즈 아반도입니다.
렌즈 아반도 두 명 사이 자, 찍고 올라갑니다.
좋아요. 예.
Split을 기가 막히게 앞쪽 block shot! 렌즈 아반도 네.
조심해야 됩니다.
인사이드 그리고 아반도 동해 번쩍 어떻게 지난지 모를 정도로 두 팀이 치열한 경기를 계속해서 주고받고 있습니다.
좋았어요. 잘 예.
올 시즌도 뭐 transition 상황. 자, 미다오 요구하는 김경원, 맥스웰에게
좋았어요.
날아오릅니다. 렌즈 아반도.
좋죠 지금.
바로 올라가지 않고 자, attack closeout 좀 더 치고 들어와서 bank shot 정확합니다.
Maging yung explosiveness ni Lakay sa opensa ay inaabangan na rin sa kanyang muling pagbabalik at kita naman natin ang impact nito sa mga fans sa mga video nating ito.
그리고 outnumber 상황입니다. 아반도 날아오릅니다. 리드 체인지 안양 정관장. 허웅 스크린 활용하면서 높은 포물선 석점 안 들어갔죠. 아반도 리바운드. 아반도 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 아반도의 리바운드 렌즈 아반도.
전혀 block shot을 신경 쓰지 않고 지금 레이업을 올라갔습니다.
예, 상당히 자신감 있는 아반도 jab step 파고드는 선택입니다. 발 맞추고 올라갑니다. 렌즈 아반도. 이제 석점차. 아반도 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 floater 리바운드 떨어집니다.
<laughs>
자,
Mas nagiging exciting ang laro ng Anyang kapag merong Abando dahil sa explosive plays nito at malapit-lapit na nga rin ang pagbabalik niya sa hard court.